Hello, what's up? Magandang araw sa inyong lahat, mga kamanok. Okay, so andito ulit ako, mga kamanok, upang mag-share na naman sa inyo ng panibagong activities na gagawin natin sa ating mga manukan. Okay? So, at this moment of time, dahil ngayon po ay November 1, so magbibigay ngayon tayo ng dewormer sa ating mga alaga. So, pag sinabing dewormer, magbibigay po tayo ng pampurga. Ayan, so sa mga newbie, ako po dito sa aking backyard, mga kamamay, ay nagbibigay ng pamurga every start of the month. Pwedeng end of the month, pwede rin start of the month. Basta po, mga kamamay, monthly po ang pagpupurga natin pagdating sa ating mga alagang mga manok. It's either sisiw man yan, tandang man yan, o inahin man yan. So atin po yung pinupurga para sa ganon, ma-reset po yung kanilang sistema, at the same thing yung parasite na meron sa ating mga alaga is mailabas po nila. Kasi po yung ating mga manok, kung minsan kaya pala hindi tumataba is dahil sa mga parasite, sa mga bulate na meron sa katawan ng ating mga manok. So ang gagawin natin ngayon, alisin natin yung mga parasite na yon, alisin natin yung mga bulate na yon para sa ganon yung ating ibibigay na pagkain sa kanila is talagang pumasok sa kanilang katawan. Para yung mga nutrients and mineral na meron sa pagkain is makapasok sa kanilang katawan at tumaba po sila. Okay? So ngayon, mga kamamay, mga kamanok, ipapakita ko po sa inyo ang ating mga manok na bibigyan ng dewormer. Okay? So andito po ang ating gagamitin. So ito po ang ating gagamitin dewormer. Ito po yung Astig. Okay? So ito po ay gawa ni Excellence at ilan po? 20 heads po ang ating bibigyan ng pampurga. Makakatulong po ito sa kanilang sistema, sa kanilang katawan upang sa ganun ay mabilis po silang tumaba. Okay? So mahalaga po kasi sa ating mga alaga na atin po silang dinedeworm para po yung mga bulate, yung mga bakterya na meron sa katawan ng ating mga alagang mga manok is mailabas po nila. Kasi every time, okay, o time by time, nakakatuka po sila ng mga sabihin na nating mga lupa, bato, o kung ano-ano pa man. Okay? So yun po ay may mga bakterya na nakakapasok po sa kanilang sistema. Kaya po ginagawa po natin ito. Ano? So far, bigyan na po natin sila at panginihintay natin. Let's go. So yun nga, mga kamanok, kaya pababa ako ng hagdan at ating pong bibigyan na siya ng pampurga. Ayan, so binubuksan ko na po dyan ang ating astig na pampurga at yan po ang ating ibibigay. Ayan, so hawak ko po ngayon ang isang straight comb na hiraw. Ito po yung lumabas sa ating mga na-breed last season. Ayan, kita nyo naman po, ang ganda. And nandito naman po ang kanyang kapatid. So straight comb din po ito. Ano, sila po ay maayos na po ang kanilang healthiness. Pero syempre, kailangan pa rin natin bigyan sila ng dewormer para sa kanilang monthly maintenance. Ay, makikita nyo, maganda ang size at magandang manok din po ito. Okay? So next, puntahan naman natin ang kanyang isang kapatid.
Ito po, another hiraw. Okay, so ito po ay dome over Melsims. Pero ito po yung lumabas nakakulay sa kanilang mga sisiw. Okay? So anyway, so as long as alam natin ang linyada ng mga manok na to, wala tayong dapat ipag-alala. Okay? So mga proven tested naman yung mga nanay at tatay niyan. Talagang ganyan lang talaga yung mga lumabas sa ating mga palahi. Ayan, kita nyo naman, napakaayos na po ng kanilang katawan. Sila po ay 6 months old at napakaganda na po. Ano, kita nyo po ang mukha, pulang-pula. Yan po ay sign of healthiness. Okay? So sa mga backyard breeders dyan, kagaya ko, kung kayo man ay may mga alaga ding mga manok, hindi kesyo mapula na ang mukha, maganda na ang katawan, eh hindi nyo na po kailangan pang i-priming. So every month, kailangan nyo pong i-priming gaya ng ginagawa ko. Nagbibigay ako ng dewormer jar every month. So nagpapaligo din po, possible bukas, paliguan natin sila, tapos bigyan natin ng vitamins injectable. Okay? So yan po, ito maganda. Oh. Maganda po ang postura, maganda pong manok. So parang nagba-brass back na po ang kulay niya. Pero yan po ay Melsims over dome. Ito po talagang straight Melsims po ito. Makikita nyo naman sa kanyang kulay at sa kanyang itsura. So Melsims na Melsim po ito. Ang gandang manok, maganda ang size, at syempre healthy yung manok. Kaya mas maganda po talagang alagaan. Kaya mga kamanok, sinasabi ko sa inyo, healthiness is number one priority pagdating sa ating mga alaga. Okay, so again, this is a straight Melsims. Okay, straight comb. Nanay tatay Melsims po. Andito naman po ang ating one of our favorite. Ito po ang ating dome. Ayan. So, kukunti lumabas na dome ngayon, but still, kailangan natin silang paramihin pa rin next season. So, may mga nakasalang po ako ngayon sa ating breeding pen na dome. So, possible hintayin natin sila kasi marami po yon. Okay? So, ito po, another hiraw. Napakagandang manok nito mga kamanok. Hiraw white feet. Ayan, nakikita nyo naman, ang ganda ng katawan, ang ganda ng itsura. 6 months old, pero kita nyo naman ang mukha, oh. Quality at napaka-healthy po nito. Dahil po yan sa tamang programa na ating ibinibigay sa ating mga alaga. So next, itong sunod kamanok, matutuwa kayo. This is our red. Kikita nyo naman, oh, palong pa lamang mga kamanok, eh talagang napakaganda na po. Okay? So ayan, nakita nyo naman ang mga mata, bilog na bilog. Next, meron tayong hiraw dito. Kapatid pa rin po ito ng ating mga hiraw na pinakita kanina. So medyo mailap kasi nga po late maturing. Well, hindi po tayo maiinip. Okay, kung kailan darating talaga yung kanilang panahon. Okay, ayan, makikita nyo, ang ganda.